Patay sa pamamaril ang isang lalaki sa Quezon ilang araw lang matapos patayin ang kanyang kaibigan. Sa Cebu, patay rin ang isang babae matapos mapag-initan ng nag-amok na suspect. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Patay na na matagpuan ang isang lalaki sa damuhan sa Barangay Concepcion, Palasan, Sariaya, Quezon, Lunes ng umaga. May tama ng baril sa ulo ang 26 anyos na si John Carlo Hilado, isang janitor sa mall. Hindi pa tukoy kung sino ang nasa likod ng krimen. Pero isa sa iniimbestigahan ay kung may kaugnayan ba ang pagpaslang kay Hilado sa pagkamatay ng kaibigan at katrabaho niyang si Alvin Higa. November 11 ang pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang suspect si Higa sakay ng motorsiklo sa Barangay Lutucan, Malabag. Wala namang daw record ng anumang kaso o reklamo sa pulisya ang dalawang biktima. Patuloy pa ang investigasyon.
Ang nag-unag lakaw ang katong nagbakride.
Duguan at namimilipit sa sakit ang babaeng ito matapos mabaril sa Lahug, Cebu City. Isinugod pa sa ospital pero namatay rin kalaunan ng biktimang si Maria Caparida na ayon sa kanyang pamilya ay mentally challenged. Sa investigasyon, nakatayo lang si Caparida sa covered court nang biglang barilin ng suspect na si Marvin Caballes. Lumalabas na napagbalingan lang ang biktima. Ang suspect kasi nagwawala habang hinahanap ang bumaril at pumatay sa kanyang anak. Nagkataon namang si Caparida ang nakita niya saka binaril. Naulila ng biktima ang dalawa niyang anak. Nadakip ang suspect. Sa Banaue, Ifugao, nauwi sa madugong krimen ang inuman ng mga sundalo ng Philippine Army sa loob mismo ng kanilang kampo noong Biyernes. Patay ang patrol base commander na si Staff Sergeant Andrew Dulnuan at ang dalawang civilian active auxiliary na sila Alfoni Maguwe at Sunny Bumadang. Ang suspect ang kanilang kasamang si CIA Jebili Banguyaw. Sa investigasyon, nagkaroon umano ng pagtatalo ang mga sundalo tungkol sa kanilang duty. Nang makabalik sa barracks, dito na inilabas ni Banguyaw ang kanyang baril at pinaulanan ng bala ang mga kasamahan. Pagkatapos mag-amok, nagbaril din sa sarili ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.